Alright guys, ito pala yung ating smash. Ayan siya. Ah, kaya ko siya binabaklas kasi ang gagawin natin ngayon, di ba, naka double shock pa to. Pero naka disc brake na siya, naka Rider one fifty max kasi to eh. So ang gagawin namin ngayon, uh, i-D I Y namin na monoshock. So pag monoshock, syempre kailangan natin bumili ng swing arm ng Rider one fifty tsaka monoshock. Ito siya. Bale, ito yung nabili ko. Swing arm, pang Rider one fifty tsaka monoshock. Tsaka bumili din ako sa junk shop ng mga flat bar. Kaya na ito. Yan. Ito kasi yung gagamitin na lagayan ng lagayan ng shock. Ayan. Yung, ito yung i-welding natin dun sa taas. Bali ganyan yan. Ayan na siya mga boss. Ito. Dito kami magwe-welding ng flat bar para yung, ayun yung flat bar mga boss. Lalagay namin yan dito. Tapos diyan nakalagay yung lagayan ng shock dito. Bali mag itong tapalodo na to mga boss, bubutasan to. Required talaga. Pati yung sa U-box, kailangan mo siyang tapyasan kasi lalagyan mo dito ng bakal eh. Pero konti lang naman, so madadala pa naman, matatakpan pa naman yun. Kitang-kita na yung tayo. Monoshock.
Yan mga boss, matibay talaga siya kasi pinasok namin yung pinakang bracket dito sa uh, tas papatungan pa namin yan ng isa pang ano mga boss.
Tambay Works ang may gawa. Fix ta na, tapos dyan na lang, adjustment na lang, konting adjustment na lang.
Oo. Yan o. Ito, hindi kayo maliligaw mga boss kasi ito yung center niya. Oh.
Hindi kayo maliligaw, lalo kung may dala kayong mapa.
Yan. Ito yung center. Ipantay nyo lang yan dyan sa center na yan. Alright? Ito. Bali, ito yung pangsukat namin. Meron kaming dig pang degree dito. Ito. Tignan nyo mga boss. Yan lang ang baon. <laughs> Yan mga nag-welding. Yan ang safety protective, uh, protective safety gear. Helmet mga baon. Yan mga boss, full weld na yan.
Pero kulang pa yata.
Pero kulang pa. Dodoblehin pa namin yan. Yan, sobrang kapal lang talaga ng pagkaka-welding niyan para mas matibay pa.
Alright, time check. Nagwe-welding pa rin kami. Ang oras ay, ayan, one fifty-nine A M one fifty-nine A M March sixteen, Sunday. Ayan, nagwe-welding pa rin kami sa shock. Pero so far may nabuo na yung shock. Ayan na. Yung bracket na lang ng shock ang wini-welding. Alright mga boss, update. Ayan, linagyan namin ng linagyan namin ng metal na bracket papababa para mas matibay. Ito. Diba ito yung bracket ng shock. Nilagyan pa namin dito ng isang flat bar na makapal pababa para may dagdag suporta. Ayan siya. Ito na yung shock. Ayan, hindi naman siya masyadong tayo. Konting, mag ilang degree nga to? four?
Four.
four degree. Ayan. Medyo slant pa naman siya ng konti. Hindi lang, hindi naman pantay na pantay. Hindi lang halata pero naka-slant yan. Ayan. Yun, okay naman.
Diyos ko lang. Kayo na naman.
Ito na lang yung wala, kulang. Bukas pa makakabili. Tsaka yun dito. Alright. Alright, maliwanag na. Still gumagawa pa rin kami. Tads. <laughs> So yun pala mga boss, ito pala. Kailangan, required talaga magbutas dito ng ano. Kailangan mo talagang butasan yung U-box. Pero tatakpan ko naman yan. Tapos syempre, sa ilalim, ayan, kailangan mo pa rin magbutas doon. Pero mas maganda kung matsyempohan mo talagang saktong-sakto. Gaya nito, saktong-sakto lang. As yan. So okay na siya. Ang kailangan na lang namin ito. Uh, pivot axle tsaka axle sa likod.
So, yun na lang ang kailangan. Nag-aantay lang kami may magbukas na shop. Pero maliwanag na guys. Ayan. Alas sais na. Actually, mag-aalas siyete na pala. Alright. Mga walang tulog! <laughs>
Sabog.